Ah! O siya, lakad na!
Hindi talaga kami sumasala sa pag-adobo ng manok at para hindi naman maumay ang mga anak ko at baka sabihin adobo na naman, kaya naman nahaluan ko yan na apat na pirasong itlog. At para hindi ko na nga siya ilalaga ng bukod, kaya naman sinapaw ko na lamang siya sa aming sinaing.
Pag naglalaga nga ako na itlog ay hindi nga naiiwasan na meron ngang hindi mapisa.
At ayan na nga, bali nung mabalatan ko na nga yung mga nilagang itlog, isinama ko na nga rin siya dito sa may adobong manok. At natutuwa talaga ako sa adobong manok dahil sobra nga siya ng itim at sabi nga na aking ina ay para nga daw tapa. Naparami nga kasi ako ng lagay ng toyo at buti na lang talaga ay hindi nga siya ganun kaalat. Tapos nang mag-almusal si grade seven at kasalukuyan na nga lang siya naliligo at si Yums naman ay hindi makakapasok dahil nga daw nahihilo.
At dahil Biyernes nga kaya naman P E uniform muna ang kanyang susuotin at yan nga ay ginamit pa ni A B M nung high school.
Dalawang set ng P E uniform ang meron ako noon dito at yun nga ay binili ko kay A B M pati na nga kay Yums nung high school.
Yun nga lamang, yung dalawang pants ay nawawala at dalawang t-shirt na lamang ang natira at hindi ko nga mawarian kung saan nga napunta.
Kaya naman si grade seven ay t-shirt lamang ang nagagamit at wala ngang pants.
At dahil
Nung Biyernes pa nga itong video na ito, kaya naman si Inay ay napaluto nga ng ginisang munggo.
Hindi ko na nga siya natulungan sa pagluluto ng munggo dahil ako ngayon nasa taas dahil inihahanda ko nga susuotin ni A B M at namamalansya naman ako ng uniform ni Criminology.
Maagang kumakain ng tanghalian si Inay kaya naman maaga rin silang nagluluto.
At dahil nagdidiuling nga kami, minsan pagkatapos ko magluto ng almusal ay sila naman na nagluluto.
At nagulat talaga ako doon sa mga biyas na nakasahog nga sa munggo, abay banlalaki nga at parang ang dinosaur.
At pagkaluto nga ng munggo ay kumuha na nga rin ako at pagkatapos nga ginising ko na nga rin si A B M pati nga si Criminology para nga makapag-almusal. At hindi ko nga muna pinaulam sa kanila yung munggo at yung adobo nga muna ang pinaulam ko para nga kako maubos na. At medyo nagtatalo pa nga yung magkapatid dahil hindi nga nagkaintindihan sa oras ng pasok. Ang alam naming pasok ni A B M ay twelve thirty, ay yun naman pala ay ten thirty. Alas tres kasi ang pasok ni Criminology at kung sakali mang twelve thirty ang pasok ni A B M ay di magsasabay na nga yung magkapatid dahil sa Cainta pa nga papasok si Criminology. Kaya nga ang nangyari ay inihatid muna ni Criminology si A B M sa school nila at saka nga bumalik para naman siya ang pumasok. Ay mabait talaga si Criminology sa mga kapatid at hindi talaga yan mananalo sa kagandahan ni A B M. Charing. At pagkaalis naman nila at saka ako naman tinapos yung aking mga labahin. Tuwing Sabado dapat ako naglalaba. Yun nga lang ginagawa ko na ng Biyernes dahil si A B M nga ay lagi ngang may bisita ng Sabado. Ang sabi ko nga kay A B M ay sige, ako na nga ang mag-a-adjust. At pagkatapos ko namang maglaba at saka pa lang ako manananghali at yan nga ay alas dos na ng hapon. Ay grabe nga yung sahog ng munggo, napakalalaki nga ng biyas at pagkatapos nga ay napakadami pang nakadikit na laman at mga taba. Ang sabi ko nga ay high blood is waving. Charing. Yan ngang mga biyas ay bigay nga no aming suki sa karne nung namili nga ako nung Huwebes. Kapag meron kaming biyas na bigay nga na aming suki, yan nga ay amin nilalaga o kaya isinisigang. Pero dahil nga Biyernes kinabukasan, kaya nga sabi namin na ihahalo na namin sa munggo. Ay kain na ho. Thank you Lord sa araw-araw na blessings. Yun lang. Salamat.